Hello, good morning. Narito na naman po upang magpasalamat at magbahagi po ng panalangin. Dahil marami pong nagtatanong na ibahagi ko pong muli ang dasal nitong Trespiko Roma. Pero ito po ay may kumpletong dasal at susi. At yun nga, <clears throat> pag naglimos ka sa iba nito ay 900. 900. Pero dito po makakamura po kayo. So sa mga wala pang dasal noon at gusto magkaroon, ay panoorin niyo po ako. Panoorin niyo po ang video ito. Nawa ay kung hindi ka pa naka-like, subscribe ka po. At mag-comment po. Malaking bagay po yan sa channel ko ito. So God bless. Intro muna po tayo. Hello mga solid followers ko. Naway abutan po kayo ng aking mga video na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Saan man po kayo naroroon, maging abroad man o dito sa Pilipinas. Hangad ko lagi ang inyong mabuting pangatawan at kaligtasan po. Yun, shoutout po sa mga solid followers ko, subscriber at viewers at sa mga sa subscribe pa. At yun nga, yun, shoutout din sa kapwa ko content creator ng mga ganito, kay kanya-kanyang channel at sa kapwa ko albularyo at ganoon din sa mga healer. So, ako po ay, una, ako po ay nagpapasalamat sa mga umorder sa akin ng one set ng libreta. One set po ito, ganyan. At isang omo. Bali, 3 items. Yun, ito po yun, lima po ang naipadala ko po ngayong araw. Ito pala. Ayan, lima po itong resibo ng JNT. Ayan. At kahapon ay apat. Ito naman yung kahapon. Ayan, kahapon. <clears throat> Ayan.
So yun, salamat po sa inyo na nagtiwala na kumuha sa akin ng one set. Tigo siyam po sila na one set. At through GCash ang mode for payment. Tinatanong nyo kung magkano ito. Itong tatlong piraso na to, pati yung omo, pati yung libreta, ito po ay 1,700 free shipping. Opo. Sa iba, 900 po ito. Wala pong dasal. Yung iba sa akin pa kumukuha, humihingi ng dasal. Sa iba naglimos, pero sa akin humihingi ng dasal. Kasi may susi yun sa akin eh. So yun, may kompletong dasal ito. At may link na mga orasyon nito na free na kakibat nitong libreta at omo. At 3 items yun. Alam mo naman, ay ito pag binili, pagka naglimos po kayo sa akin at nagpagawa, 1,400 po ito. Pero mas makakamura po kayo kung 1,700, 3 items po yan. Magagamit mo po pang protection. So yun ang aking babahagi. Punta lang po kayo sa description box ng video ito. Pindutin niyo lang ang link para makopya ng husto ang dasal nito. Sa mga nagtatanong, ha, kaya ako nag-upload uli nito para po sa inyo na nagtatanong. Siyempre, bago lang, matagal-tagal ko po kasi ito na ibahagi yung dasal nito. Eh, siguro yung mga baguhan nagtatanong. So yan, kung kayo po ang magnanais na kumuha ng one set ko, PM nyo lang po ako sa aking Facebook account. Ito po yon. At mag-message, PM nyo po ako. Ito po ay COD, hindi po COD ha. Payment first. Payment first. Nakita nyo naman ang mga resibo. Sana magtiwala po kayo yan. Ito yung kahapon at ngayon na resibo. Yan ito ng mga nakaraan. Eh, nakakarating po. Sapagkat di ginagarantiyo ko ang personal information ko sa bawat order sa akin na pwede nila akong i-report sa kinaukulan at siraan sa lahat ng social media platform. Alam niyo naman, pag nasira po kayo sa Facebook, ay wala na po sa inyo magtitiwala. So, pwede niyo akong report sa NBI sa oras na hindi ko padala ang inyong mga order. Meron nga nag-order sa akin na abroad pa at malalaki ang pera na kanilang pinapadala sa akin. Pero pinapadala ko yung mga order nila. Ayaw ko pong makarma. <clears throat> Hirap yung karma. Sa huli po ang pagsisisi. So God bless. At nawa ay tuloy-tuloy na ako makapag-upload eh. Kaya lang busy lagi kasi ako lang po ang nag-aasikaso dito sa aming bahay.
Sa pagluluto, minsan ako, minsan malengke. Kaya sana pagpapasensya nyo at unawain. Maraming maraming po salamat.